Ayan na siya, oh.
Sandali lang po tayo, sandali.
Ayan.
Ayan, ayan. So pag dito po, halimbawa nagbayad ka na doon ng overload, yung chicharon bulaklak at sa lechon kawali, dito yon.
Ah, ayan na.
Dito ang station niya, yon, ginagawa na nila.
Ah, may station.
Tapos dito naman kung saan sila nagbabayad dito.
Ay, ano, nislam tayo. <laughs>
So dito muna tayo sa station.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayan, shoutout mga kalogs. Nandito tayo ngayon sa lugar kung nasaan ang Diwata ng Pasay. Eto, nasa lubong natin siya, oh.
Nahihilo ako, wait lang.
Ayan siya, ay Diwata.
Baka himatayin ako, nahihilo.
Ayan, hihimatayin. <laughs> Hihimatayin na raw. Dinudumog siya ng mga tao mga kalogs. Ayan siya, oh, si Diwata, oh. Oh, nahaharap na natin siya ng malapitan, oh, di ba? Dinudumog siya ng mga vlogger. Di ba? Nasa lubong pa natin. Ayan, kanyang sakyan, oh. Ayan. Ayan ang Diwata ng Macapagal. Kung, ay, Diwata, ang Darna ng Macapagal. Kahit mainit, laban pa rin, oh.
One. Okay, 1, 2, 3, smile. Smile. Okay na.
Ayan.
Si Darna nasa parisan ni Diwata.
Ayan, si Darna, oh. Nasa parisan ni, ano, Idol Diwata. Ang Diwata ng Pasay. Bumaba din si Darna dito, oh. Ayan. Tanong tayo kung saan ang umpisa ng ano. Nagugutom na tayo mga kalog. Gutom na.
Basta marami na.
Ah, dito pala. Saan nga tayo mag-umpisa mag-order? Ah, dito. Daming tao. Ah, dito pila. Haba ng pila. Ay. Oh, grabe, haba ng pila pala.
Kahit malayo siya, basta
Ah, ang dulo. Grabe, haba pala ng pila mga kalug. Hindi natin alam kung saan ang dulo. Ay, ito.
Nasa tabi niya na yung mga mangkok.
Ang kita natin, nandito ang dulo. Grabe, ang haba. 2:00 na tayo matatapos nito mga kalug. Blockbuster kahit mainit. Ah, kalog. Naiwan tayo, nawala yung ano, Pares overload. Sikin na lang to, sikin. Yan, sige, bed na ko te ah. Wala pa. Yun, stop, may stop tayo. Isa, sikin. Sikin Joy ni Diwata. Ate, laki ah, malaki, malaki. Ayan, malaki.
Anong in-order mo, kuya? Chicken curry.
Tapos sunod nito ate, saan susunod? Rice. Andito ba pila? Pila din pala sa rice.
Bigyan mo to, lumabas na, lumipas na si kuya.
Yung pares, sunod na lang yung pares mga kalogs. Una muna tayo itong Chicken Joy ni ano, Diwata. Ayan o.
Saan si Diwata? Wala si Diwata.
Yan, nagtago sa kotse. Napagod na.
Nandito ako para magpa-picture lang.
Ay, sa kanya na lang, oh, pwede na. <laughs>
Ay, magbibideo ako.
Ayan na siya oh.
Sandali lang po tayo, sandali lang.
Ayan. Ayan.
Sandali lang. So pag dito po, halimbawa nagbayad ka na doon ng overload, yung lechon bulaklak at sa lechon kawali, dito yon.
Ayan. Ah, ayan na.
Dito ang station niya, yung ginagawa na nila.
Ah, may station.
Tapos dito naman kung saan sila nagbabayad dito.
Ay. Ano, nislam tayo. <laughs>
So dito muna tayo sa station na to.
Station ba yan? MRT station ba yan? Diwata? Palimang kain ko na rito eh. Hindi ako makakakis eh. Asan ba yung rice? <laughs> Oh no! Nasa kabilang ibayo. Ayan, makakakain na tayo mga kalogs. Ito na yung rice. Lilinaw na yung mata natin.
Kuha muna kayong mangkok. Hindi kaya yung pinaglagyan ng manok ninyo.
Pwede, pwede, pwede. Ah, pwede. Ano bang meron sa'yo, Diwata?
Malayo para hindi matapon. Balik ka dito. Kasi wala nang
Ah, grabe mga kalugso. Makipagsiksikan ka rito para sa rice.
Taas na naman yung rate ni Diwata. Nakuha ko sa video eh.
Ano ba ni Diwata? Kuya, dalawang saging. Dalawang saging, dalawang kanin. <laughs> Dalawang kanin, kuya.
Malayo.
Oh, dito na lang yung kanin oh, pag walang mangkok, oh. Talo-talo na.
Yung mga chicken dyan,
Talo-talo na, oh, kanin, oh.
ibabaw nyo na lang.
Dito na lang, oh. Dito na, oh. Oh. Ay, sus, Ginoo. Asan ba tayo paparoon si Unding? Oh, di ba? Oh, di ba? Kakain na lang. Doon tayo sa soft drinks. Excuse me po. Ate, may soft drinks ba to? Ay, salamat. 7 Up. Ayun.
7 Up.
Sa'yo na yan?
Dito na yan.
Ah, okay. Oh, din, doon na daw yan. Oh. Shout out po natin, Log TV. Ayan, oh. Oh.
Hello po.
Tayo, dalawa tayo.
Ayan, oh. Diba? Ito na, yung ano, Chicken Joy ni Diwata. Eh, dito tayo, andyan siya, oh. Diwata! Kain tayo!
Dito daw ang pila.
Napakasipag.
Sipag talaga oh. Eh, ano na oh, pagod na siya oh.
Ako tinatapos na vlog. Mamaya na ho, kasi ma-down po yung vlog ko.
Sandali lang po. Shoot lang ng ABS.
Sandali lang po yung mga nagpapapicture, mayroon lang po akong tinatapos. Please lang, mamaya mag-photoshoot tayo. Kasi nawala po ako sa concentrate sa ginagawa ko.
Okay.
Mamaya ano naman tayo kung sasabayan nyo ako.
Mamaya na daw, mamaya na daw, mamaya na daw.
Shoot lang ng ABS.
Kain muna tayo. Basta saan ang kutsara nila? Yun lang. Kamayan dos yata dito. Ate, magkano ang tubig?
Men.
Kami isa. Saan ang kutsara nila? Wala silang kutsara.
Meron po. Ayun oh. Perico, abutan mo nga ako tubig dyan, Ben.
Ano nangyayari dyan? Mangbangkok muna kayo.
Oh, ayan na siya, oh. Ayan na siya, oh. Yeah. Salamat ate ha. Saan na yung mesa yung ano, kutsara? Na makakain na tayo.
Tao dyan, saan si Jake?
Ayun siya, oh. Ito pala. Pahingi po ng kutsara. Wala nang tinidor, puro kutsara.
Ayusin mo yung mga tao kasi na walang mangkok, wala lasa. Tapos tayo nagkahan tayo dun eh.
Wala mapwestuhan. Dito na lang. Ayan, dito siya nagpapahinga mga kalog, si Diwata. Oh. Ayan, si Diwata. Ay, tayo.
Parang bakit yung ICT? Hindi naman. Download lang ng ano, ganon.
Ayan, dito siya nagpapahinga mga kalogs. Ganyan siya kasikat na ngayon mga kalogs. Nagtrending yung kanyang parisan. Parisan. Ayan, okay na tayo ganito. Ayan. Ayan si Diwata ng Pasay.
Meron na, meron na. Magkakaroon tayo. Meron daw. Magkakaroon. Diwata dito na. Huwag mo munang i-promote, wala pa.
Paisa rin po, Diwata. Thank you po. Oh, di ba?